Mga kapatid, basahin po natin ang Aklat ng Pahayag one tres. Mapalad ang bumabasa at ang mga nakikinig sa sulat na ito, kung tinutupad nila ang nakasulat dito, sapagkat ang mga sinasabi rito ay malapit ng mangyari. Magandang araw po sa inyo lahat. Napakaganda po ng ating binasa, no? Matatawag ka palang mapalad kung nagbabasa ka ng kasulatan. At ngayon po, magpatuloy na po tayo sa ating pong pag-aaral po ng salita ng Diyos, ano ho? At bago tayo magpatuloy nga pala, ay welcome po yung mga bago na dumadaan dito sa ating channel. Dito po ay nag-aaral po tayo. At the same time, nagbibigay po tayo ng mga paliwanag sa inyong mga tanong, ano ho? At ang sagot po, kinukuha po natin sa banal na kasulatan. At ngayon, magpatuloy na po tayo sa ating pong pag-aaral. At bawat tanong po ninyo, sagutin po natin. Basahin po natin mula po ito kay Eusebia Timbal. Ito po ang kanyang katanungan. Purihin po ang Diyos. Bro Owen, pwede po bang magtanong, ano po ba ang paniniwala ninyo sa nagbabasa ng pasyon tuwing mahal na araw? Nasa Biblia po ba salita ng pagbabasa ng pasyon? Salamat po sa paliwanag ninyo. Alam niyo po, sa ganitong pagpababasa ng, ma- ng pasyon, no, tuwing mahal na araw, ibig sabihin po ba, isang beses lang kang magbabasa ng pasyon sa loob ng isang taon? Mag-analyze po tayo. Eh kung isang beses lang sa loob ng isang taon, ang tagal, three hundred sixty-five days ba? <laughs> Lilipas ang three hundred sixty-five days bago ka makapagbasa. Di ba? Eh ngayon, ang sinasabi ng Diyos, mapalad ang bumabasa at nakikinig. So kung ang pasyon na ito, nagbabasa sila at nakikinig, pero bakit? Magkukulang ka rin. May kulang ho eh. Ang salita ng Diyos, kapag inutos to, ano ho, sabi ng Diyos, basahin mo araw at gabi. No? Bulay-bulayin mo araw at gabi. Hindi po pwedeng isang beses lang sa isang taon. O basahin natin ang talatang iyon. Mababasa po natin dito sa one eight ng Josue. Huwag mong kalimutang basahin. O, di ba? Huwag mong kalilimutan. Eh ngayon, magaganap ang pagbabasa mo ng pasyon sa loob lang ng isang taon, tuwing mahal na araw lamang. Pero kakaiba po ang aklat ng Panginoon. Bakit? Ang sabi ng Panginoon, huwag mong kalimutang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo ito araw at gabi para malaman mo kung paano mo matutupad ng mabuti ang lahat ng nakasulat dito. Kung gagawin mo ito, uunlad ka at magtatagumpay. Yan, napakalinaw, no? Babasahin mo, huwag mo kalilimutan. Pagbulay-bulayin mo araw at gabi.
O, di ba? Kinabukasan uli, araw at gabi. Pero kung ang pasyon na sinasabi po ninyo, no, natanong po ninyo, kakaiba po ito. So, ibig sabihin, kulang. So, hindi kompleto ang salitang uh, pagbabasa ng pasyon tuwing mahal na araw lamang. Ay hindi po ganyan ang ating uh, kasulatan o aklat ng Panginoon o ang Biblia na binabasa natin. Kaya ho tayo nag-aaral para makita natin ang katotohanan at kung tayo magkakaroon ng pagkukumpara sa iba, di ba? Tingnan nyo, isang beses lang sa loob ng isang taon kung magbasa yung, yung aklat ng pasyon. Samantalang aklat ng Panginoon ay bubulay-bulayin mo araw at gabi, no? Huwag mong kalilimutang basahin. Di ba? Ibig sabihin, magbabasa ka ngayon, bukas, araw-araw ka magbabasa eh. Kaya nga sinabi araw at gabi, iyong pagbulay-bulayin, basahin mo ang aklat ng Panginoon. Di ba? Ito ay sinasabi po din ni Isaias. Puntahan natin sa thirty-four sixteen. Ang sabi po ni Propeta Isaias, inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin. O, di ba? So, binabasa po ang kasulatan. Hindi yung magbabasa lang, yung may nakatoka. Di ba? Yung pagbabasa ng pasyon, may nakatoka laang. Ikaw lang nakikinig. Di ba? Ibig sabihin, hindi ka nakakatupad sa sinasabi ng Diyos. Ikaw mismo bumabasa. Kaya kapag may mga iglesia sa panahon ngayon, nakikinig ka lang at hindi ka nagbabasa, eh hindi ka matatawag na mapalad. Yan ang sinasabi po doon sa konteksto nating binabasa. Balikan po natin sa one tres. Ang sinasabi po diyan, no? Mapalad ang bumabasa at ang mga nakikinig sa sulat na ito kung tinutupad. O, di ba? Sa pasyon, nakikita natin. Nakikinig yung iba, yung iba nagbabasa. Ang sinasabi diyan, bawat isa tayo magbasa, no? Bawat isa magbabasa ho tayo. So, ang kaibahan ng pasyon, may nakatoka lang magbasa. Ibig sabihin ba, ang mapalad lang ba yung nagbumabasa doon? Ang gusto ng Diyos, lahat tayo ay matutong bumasa ng kasulatan at makinig sa sinasabi nung nakasulat. At the same time, tutuparin mo. Di ba? Eh ngayon, kung yan eh, itinuturo ng iba, eh, wala tayong magagawa. Katuruan nila yon. Iba ang katuruan ng Panginoon. Kasi ang katuruan ng Panginoon ay kabanalan. Ang katuruan ng Panginoon ay matuto tayong gumalang sa Diyos. Ang katuruan ng Panginoon ay matuto tayong sumamba sa Diyos. Ang katuruan ng Diyos, pag tayo nagbabasa ng kanyang sulat, ng kasulatan, ay gumawa ng mabuti sa kapwa. Huwag gumawa ng masama. Meaning, sinusunod natin ang kautusan ng Diyos at ni Kristo.
Kaya diyan sa pagbabasa po ng kasulatan, hindi lang yung nakatoka. Bawat isa magbabasa, magsasaliksik, tutuparin mo ang nakasulat. Hindi ang tumutupad lang yung bumabasa. Hindi lang yung tumutupad yung nakikinig, no? Kaya nga sabi doon, lahat ng mga bagay na ating napapakinggan mula sa salita ng Diyos, na iyong napakinggan, iyong gaganapin. Pero ikaw mismo, hindi mo nalalaman yung ipinapagawa ng Diyos para sa ating bawat isa. So individual po, makaunawa, makaintindi. Ikaw ako, magbabasa. Ikaw ako, sasaliksik, no? Maging masipag ka sa pagsaliksik at pagbubulay-bulay, no, ng uh, salita ng Diyos. At the same time, pag marunong ka na at natuto ka na, magbahagi ka ng kabutihan ng Diyos sa iyong kapwa. So, yan ang dapat natin gawin, no? So, salamat po. Sana naintindihan po ninyo. Balikan po natin ang question mo. So, dito sa question mong ito, no? Uh, ito ang tanong mo, naniniwala ba kayo sa pagbabasa ng pasyon? Eh, hindi ako makikiisa. <laughs> Eh, bakit? Babasahin, pag natapos na yung aklat, babasahin uli. Nasaan yung sinasabing para matupad? Naroon, bawal sumamba sa mga Diyos-Diyusan. Pero, binabasa nila iyon. Hindi naman nila tinutupad. Mahirap yung ganun, di ba? Ano pa ang nakasulat doon, di ba? Alam naman natin, ang sumamba sa mga Diyos-Diyusan o pagsamba sa mga larawang inanyuan, eh ito ay kasuklam-suklam sa Diyos. Kaya tayo mismo, kung binabasa natin at nalalaman natin ang katotohanan, huwag mong gagawin yun. Kasi po, ang kasulatan, pag binabasa mo ito, ano ang instruction dito? Ang instruction na mababasa mo dito para sumunod ka sa kanyang instruction. Di ba? Matuto kang gumalang sa kanya. At dito may mga pangako ang Diyos. Ano yung pangako? Ililigtas ka at bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Kasi yung makakatupad at makakasunod sa kanyang mga utos, yun po ang tatanggap ng gantimpala na buhay na walang hanggan. Kaya ho tayo dito nag-aaral at sa mga tanong po ninyo, no, ay mabigyan po ng mga kasagutan. Mas maganda po tayo mag-aralan ang bawat isa. Kung may mga katanungan tayo, ilagay po lagi ninyo sa comment section. Pag nabasa ko, yan, katulad po ni Eusebia Timbal, nagtatanong. So, ina- inaalam natin sa kasulatan. Ngayon, Kung ang tanong mo sa akin, naniniwala ba ako sa aking ganitong mga pagbabasa ng mga pasyon nila, ay hindi po ako makikiisa sa kanila. Bagamat ay ang pagbabasa ng pasyon ay ginagawa lang nila taon-taon lang. Pero mas mabuti yung magbasa ka araw-araw ng salita ng Diyos dito po sa aklat ng Panginoon. Ito po yung aklat ng Panginoon. So ang kaibahan ng dalawang ito ng pasyon ng binabasa nila, sabi nila hinango daw dito, hinango lang ang ilan. So hindi kompleto yung pasyon, hinango lang yung ilan. So mas maganda yung aklat ng Panginoon, kompleto na po ito. So yun lang ang masasabi ko kay Eusebia Timbal. Sana ito ay malaking tulong sa iyo. Sana naman huwag mong kalimutan na mag-like sa video ito, i-share mo ang video ito sa iyong mga mahal sa buhay, sa mga kaibigan mo. Salamat sa iyong suporta at pagtulong dito, no? At least nakita mo ang kaibahan ng pasyon at ng banal na kasulatan ng aklat ng Panginoon na makakatulong ito sa atin. Basahin muli natin yon, no? Dahil meron po ditong layunin ang Diyos sa verse nine eh. Alalahanin mo palagi ang bilin ko sa iyo. Pagbilin, siyempre, nagbigay po ang utos ang Diyos para tanggapin natin ang ganitong pagpapala. Magpakatatag ka at magpakatapang. Huwag kang matakot o kaya'y manghina, dahil ako ang Panginoon na iyong Diyos ay sasa iyo kahit saan ka pumaroon. So yan po ang kagandahan. Guided yan ng Panginoon kapag nagbabasa ka. Hindi ka mapapariwara, hindi ka mapapahamak. At the same time, magtatagumpay ka sa mundong ating ginagawa. Alam natin ang mundo ay napakasama at napakaraming tukso. Para magtagumpay ka sa tukso, basahin mo ang aklat ng Panginoon. Okay? So salamat sa iyo sapagkat alam ko may natutunan ka. Salamat muli at tayo'y manalangin. Panginoon, Ama na sa langit, salamat sapagkat binigyan mo po ulit kami ng kaunawaan sa iyong mga salita. Salamat po sa bawat nagtatanong at nabigyan po ng kasagutan ang kanilang mga tanong sa pamagitan ng iyong salita na magtuturo sa amin upang kami ay magkaroon ng respeto at paggalang sa iyo. Pinupuri ka namin, Ama, at sinasamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Hanggang sa muli po, mga kapatid.